There we go. Anya, Anya.
Tapos share ko lang din ano, ewan ko, baka hindi, hindi kayo aware ha. Magkakaroon kami ng billboard.
Uy!
Kami ni Alvin. Hindi, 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 hindi. Kami ng pamilya ko, pare. Ako, hindi ikaw!
Ay! Talaga na!
Si Anye, si Ruth, tsaka syempre ang asawa ko.
Olo! Galing mo. Pogi!
There we go. Anya, Anya.
Kawawa naman. Ah! Ang galing ah!
Ganda ng asawa ko, no? Ganda, no?
Oo, bahala kayo dyan, Rego.
Ang ganda ng asawa ko, no?
Tignan mo yung asawa ko. Tignan mo. Ganda nga ng asawa mo. Ayun, oh.
Paki yan!
Ay, sorry.
Magkakaroon kami ng billboard sa... Actually, hindi ko pa alam kung saan.
Surprise, surprise.
Surprise kung saan. Baka nga kayo pa una makaalam kung saan. Pag nakita nyo, pag nakita nyo, i-post nyo tapos tag nyo ako. Di ba? Kasi hindi ko rin talaga alam eh. Tulad na lang nung mga insulation ko sa grocery, hindi ko rin alam kung saan. Minsan nagugulat na lang ako, may mga nagsisend na lang sa akin eh. Pag nakita nyo pala, send nyo sa akin, baka puntahan ko yung grocery na yan. Nakakatuwa lang na ano, yung buong pamilya nagka-billboard, pre. I mean, kakaibang kakaibang bagay yon, di ba? Yung mga inaanak, abangan nyo yung first billboard ng pamilya namin. Siyempre, kasama ang Knorr. Dami talagang first na nangyari sa sa buhay ko ngayong taon, siyempre. First kiss, yan, ganyan. Again, pag nakita nyo, i-ano nyo, tag nyo ako. Kasi gusto ko talaga makita. Bukod sa kare-kare, lengua, morcon, ano pa yung mga hinahanda nyo pagka Pasko? Si, sila Alvin kasi, naghahanda yun lagi spaghetti. Tapos, isang Pasko, nagmarunong si Alvin.
Kaso,
Mami, palitan natin ang tradisyon. Gagawin kong carbonara yan. Ayun, nasira ang pamilya nila. Hindi naman dahil hindi masarap yung luto ni Alvin ng ano, ng carbonara. Masarap yun. Pero kasi, kailangan, yung mga tradisyon natin, kinikip natin yan eh. Eh, kaya, kaya ano mga handa nyo pagka Pasko?
Steak.
Uy, steak!
Noche Buena o yung umaga, hapon na ng Pasko?
Ang yabang! Ang yabang!
Ay, sorry, kasi,
Ang yabang net!
Magkaiba yung handa sa gabi tsaka sa tanghalian ng Pasko.
Eh, kami pre, nag-iinit na lang kinabukasan eh.
ay, sorry. Hindi kasi, hindi mo naman iinit yung cold cuts. Di ba?
Ang yabang talaga nito.
Pagka Noche Buena, di ba? Siyempre.
Pero sa, sa amin kasi ah, sa amin, na, kahit pa paano naghahanda pa rin.
Oo.
Kasi ang Pasko sa ano, Christmas Eve, pag dito sa palengke, half day lang yan eh.
Half day.
Half day lang yan.
Oo.
Ano na na-realize ko lang, lahat pala tayo dito, bukod kay Ian, mga magulang natin hindi sa palengke lahat, no, di ba? <laughs> Uh, pero ang isa talagang hindi nawawala sa amin, hindi ko maintindihan kung bakit, kung bakit ganito, pero palaging merong pastel.
Pare. Hindi pastil ha. Hindi yung pastil.
Iba yun, iba yun.
Yung hibla-hibla, yung masarap, da dahon ng saging. Hindi po ganoon, pastel. Basically yung ano, manok na may gatas. Parang ganoon. Siguro kasi, nagtitinda nga kami ng manok sa palengke. Ang daling kunin ng ano, ng manok sa lamesa. Tapos yung mga ingredients niyan, dun mo lang din naman mabibili. Mga pangkaraniwan lang naman, di ba? So, magluluto tayo ng pastel ngayon, pero iba gagawin natin, pare. Gagawa tayo ng level one, two, three na pastel, and as each level progresses, medyo pas pakomplika ng pakomplika, pahirap ng pahirap, and siguro, pasarap din ang pasarap, pare. At syempre, lalong mas masarap yan dahil gagamitan natin ng Knorr Chicken Cubes ang gagamitin natin dyan, pare. Yung doble pack sa dalawang...
Oh.
Ah! Tulungan mo ako, Alvin. Sa sampung piso, ilan?
Ready na kami. Dalawa.
Magkano lalabas ang isa?
Limang piso isa.
Paano pag pito kailangan ko?
Pito kailangan mo. Kailangan mo bumili ng apat kasi do, dalawa na sa isang pack eh. So may sobra.
So, walo.
Oo, walo.
Magkano pag walo?
Walo? Kwarenta!
kwarenta, oo.
Oo, oo.
So, magkano lumalabas isa?
Five.
Ay, murang-mura lang. Limang piso lang, di ba? So, paano? Simulan na natin yan, pare. Magsimula tayo sa ating level one. Yung unang pastel na lulutuin natin, pare. Uh, ito yung pinaka-basic, pinakamadali. Pwede pang handaan, pwede pang ulam. Kami nga, madalas nga sa bahay. Naalala ko lang bigla. Bigla may pumasok bigla sa isip ko. Si Papa nagluluto din dati ng pork pastel.
Oo.
Basically, para siyang menudo, pero hindi pula. Oo, parang ganon, di ba?
Ah, tama.
Ganon din naman halos eh. May pugo lang, may ano. Minsan si Papa, pinapalitan yung uh, chorizo ng hotdog. Ano mo yun? Freestyle, si, freestyle, freestyle magluto si Papa eh.
Parang menudo.
Oo, parang menudo nga mismo, di ba? Ang wala lang sa pastel ni Papa ay atay. Tsaka pasas, pare. Parang hindi siya masyadong babagay eh. Pero eto kasi, pwede pang araw-araw, pwede pang selebrasyon. Actually sa amin, kung bakit eto hinahanda pagka may selebrasyon, pagka Pasko, ganyan. Wala naman talagang special na istorya. Ano tatanungin ko, tatay ko, bakit pa ito handa natin? So yun nga, unang gagawin natin yung basic. Pangalawang gagawin natin, kung di ako nagkakamali ah, do not quote me on this, pero parang nabasa ko a long, long time ago, I can still remember how the music used to make me dance. And naalala ko rin na may nabasa akong kaya daw siya pastel. Kasi chicken pastry. May pastry talaga siyang cover dati. Parang ang datingan ay chicken pot pie. So basically, yun lang yun. Lalagay natin sa lalagyan, tatakpan natin ng pastry, tapos i-bake natin. Same na same. May added kang konting effort, pero mas sosyal, pare. Tapos yung pangatlo nga natin, chicken galantina yan, pare. Tapos sasarsahan natin yan ng cream-based na sauce, di ba? Yun ang pang-selebrasyon talaga, pare. And lahat ng yan, mas masasarapin natin gamit ang Knorr Chicken Cubes, pare. Ilan laman nun?
Doble pack.
Ah, ilan laman ng doble pack?
Dalawa.
Magkano yung doble pack?
Sampu.
Paano kung kailangan ko ng fourteen?
Forty na ano? Na doble pack o na cube?
fourteen na cubes, fourteen na cubes.
Kailangan mo ng pito.
Oo, pito.
Oo.
Magkano yun?
Pito. Seventy.
seventy pesos?
Seventy pesos.
Magkakaroon ako ng forty na cubes?
Tama.
Ang dami ko nang maluluto nun. Sulit na sulit. What a huge savings. Apiran mo ko. So yun nga, simulan na natin to.
Teka lang.
Oh.
Pwede may knock-knock to.
Meron. Gusto nyo? Dalawa.
Ano?
Meron tayo pastel.
Ah, sige.
Oh.
Meron tayo Knorr.
Ah!
Ah, dalawa. May option tayo. May option tayo. Sige.
Hindi isa lang.
Oh, pastel lang.
Isa lang? Dalawa.
Parang?
Knorr Chicken Cubes, doble pack, pare!
Oh, sige, knock knock.
At, ay, meron agad kaka-announce.
Yabang. Who's there?
Nor!
Knorr who?
Norem ako dito, madami.
Yeah! Ah, okay, okay. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Anyway, tayo magluto na. To, madali lang talaga to, par. Baka nga marunong ka na magluto nito eh. Mantika. Nako. Sibuyas, pare. Bawang, pare, damihan nyo. Lagay na natin yung manok natin. Ang pinili namin manok dito ay uh, boneless hita. Sa amin dati, ang ginagamit pitcho. Kasi pitcho yung mga hindi nabebenta. Pre, hindi kami gagamit ng manok na nabebenta. Ibebenta na lang namin yon, di ba?
Tama.
Habang uh, ginigisa natin yan, pwede natin ilagay ang ating Knorr Chicken Cubes doble pack. Sa halagang sampung piso, meron ka ng dalawang peraso. Eh, sa halagang three hundred sixty pesos, ilan ang meron ako?
Ah! Oy!
three sixty pesos.
Oo.
Ilan meron ka?
Oo.
seven twenty.
Ang galing! Ang galing! Di ba? Murang-mura talaga.
Ba't seven twenty? Di ba seventy-two?
Dalawa.
seventy-two lang, di ba?
Hindi.
Mali tayo parehas.
Mali.
Mali tayo. Pinuri pa kita. Ang galing! So ilagay na natin to agad para, uh, well, matunaw. Tsaka may pagkakataong uh, pumasok yung lasa doon sa manok natin para mas meeting-meeting ang sarap, pare. Uy!
Uy!
Knock, knock! Who's there? Natatawa pa siya.
Nor!
Norho!
Nag-aabang sa langit sa likod ng mga tala.
Kahit sulyap lang Norda. <laughs> Okay, kaya pala siya natatawa. Chorizo Bilbao, pare. Lagay na natin yan dyan. Yung chorizo na yan, luto na naman yan. Pero kasi meron yan lasa na ikinakatas, pare. Celery, pare. Carrots. Ito patatas to na binabad lang namin sa tubig kasi baka umitim. Yan. Tapos, ngayon, meron pa tayong mga ilalagay na ingredients. Ito, lagay na rin siguro natin to. Whole mushrooms na nakalata, pero hiniwa namin sa gitna. Yan, lagay na natin dyan. Yan. Malambot na ba yung patatas natin? Ay, oo. Okay na to. So, ilalagay na natin yung mga ibang ingredients pa. Bell pepper, pare. Green peas. Itlog ng pugo. Yun. Napaka-festive nga naman. Oh. Ito mo, kulay na kulay pa lang, di ba? Yan. Palabutan lang natin to ng cornstarch and water mixture. Konti lang. Para lang hindi siya sabaw, para sarsa siya. Pero bitin pa yan, pare, kasi maglalagay pa tayo ng all-purpose cream. Pero patay na yung apoy niyan. Pagka ganyan, nilagay masyado malapot yung sarsa nyo sa pastel, masarap kainin yan. Pero hindi ganong kagandahan tingnan kasi kapit na kapit yung sarsa sa ingredients, di ba? Tingin ko naman, mas nagmamatter eh kung masarap kaysa maganda tingnan.
Pero titimplahan pa natin yan, pre. Maglalagay tayo ng Knorr Chicken Cubes, doble pack. Magkano ang isang piraso?
Five.
five pesos.
Five.
Magkano ang dalawa?
Ten.
Magkano ang seven hundred forty-two pieces?
three seventy-one. three seventy-one times ten. three thousand seven hundred ten.
three thousand seven hundred ten. Meron ka seven hundred forty-two pieces? Murang-mura, pare.
Tama ba?
Parang tama naman. Parang tama naman. seven hundred forty-two divided by two times ten.
Divided by two. three seventy-one times ten. Tama ako, sir. Oh.
Times five lang ata kasi five pesos lang isa eh.
Doble pack binibili natin eh. Kaya divided by two.
seven hundred forty-two pieces kasi sabi ko eh.
seven hundred forty-two pieces.
seven hundred forty-two pieces.
Ang, ano, ang question mo, sir?
The seven hundred forty-two times five mo. Magkano ang seven hundred forty-two pieces eh?
Hindi, sir, di nyo nilinaw yung tanong. Pieces ng ano?
Asa?
Ito ay piece na.
Sabi ko pieces!
Teka! Teka!
Oh, pre, ilang pieces ang laman ng isang doble pack?
Dalawa!
Ayun na nga, I, I rest my case. Ang kaso ko ay ipinapahinga ko.
Sir, sir, tingnan mo. Ito ay piece.
No, yan ay pack.
Ay!
Hindi doble piece ang tawag dyan.
No! No!
Ang tawag dyan ay doble pack, pre.
Tama, tama.
Hindi doble piece.
Hindi. Ang kumpol na yan sa grupo ng pieces, ah, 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 lot. One lot yan, o kaya one ano. Ngayon, pag pinutol mo yan, piece na yan. Ngayon, pag binuksan mo yan, meron pang piece sa loob.
Oh, ano tawag ngayon doon sa mas konti na piece? Ay, hindi na ganun yon.
So, so ano yun, an, linawin mo, sir, kung ano ang, ito ba ang piece mo, ito ba piece mo? Oh, di porke, di porke teacher, di porke teacher ka, tama ka lahat.
Alam mo, alam mo, kesa... Alam mo, kaysa producer ka, sir, nag-abogado ka na lang. Anyway, timplahan pa natin yan, pre. Mainit pa kasi yan. So, pwede pa natin lagyan ng Knorr Chicken Cubes yan. Doble pack. Tatanong natin sa mga inaanak natin kung sino tama, sino mali. Comment nyo sa baba. Patis, pare. Paminswa. Yan na yun. Luto na yan. The Ords. Mm. Pengin plating, kahit ano. Yan. Oh, ang sarap na ito. Yung math teacher, di makakatikim na ito. Yan, pare. Ito na ang ating pastel. Level one na mas pinasarap natin gamit ang...
Knorr Chicken Cubes, doble pack. Pag apat, <laughs> twenty. Pag anim, trenta. Pag...
Kita mo? Yung ating level two, pare. Kasing hirap lang din ang level one. Plus one step only. Ganun lang siya. Oo. Kasi eto na rin mismo yung gagamitin natin. Uulitin mo lang. Oo, yun lang mismo. Oh, lalagay na natin sa isang baking tray yan. May dadagdag lang tayo isang bagay dyan para mas maging special. Kasi technically, lalagyan natin ng tinapay yan eh. Anong bagay sa tinapay? Keso. Pare, di ba? Kapalan nyo. Yan, ang daming keso niyan, par. Ito yung shortcut dyan. Meron tayo ditong puff pastry, pre. Store-bought puff pastry. Ito yung ginamit natin sa... Basta ginamit natin ito dati.
Sa Wellington.
Wellington. Wellington. Ayan, oh, okay na yan. Okay na. Yan. So, marami pa kayong pwedeng gawing arte dyan. Pero ako, ang gusto kong gawin dyan, papasok ko na lang na ganyan.
Ay!
Tapos yan, tiklop nyo yan. Kasi makapal yung tinapay. Masarap yung puff pastry yan, pre. Maraming butter yan. Tapos may keso pa sa ilalim. Tapos yung sarsa natin, di ba? So itlog, binasag lang natin ng konti yan. So pahid natin dito. Huwag nagsasabaw, ah. Isasalang na lang natin to.
Aba, sir.
Sa isang preheated one hundred eighty degrees oven, pare.
Yan. So ngayon, luto na naman kasi talaga yan throughout. Uh, hintayin na lang natin mag-puff ang ating puff pastry. Bantayan nyo na lang siguro anywhere between ten to fifteen minutes. Depende, hanggang mag-brown siya, pare.
Nag-substitute din ako music teacher.
<laughs> Ay!
Ay, grabe!
Okay. Okay.
Knock, knock!
Who's there?
Pastel.
Pastel who?
Pastel!
I will never find another lover more precious than you, more precious than you.
More precious than you. Girl, you are...
Girl, you are close to me, you like my mother. Close to me, you like my pastel. <laughs>
Ang layo!
Layo!
Father. Oy, pastel, father!
Okay, okay na. Sir, upo ka na. Upo ka, upo ka na, sir. Yeah, yeah, upo ka na. Hmm? Leche. Sige, mag-iisip muna ako ng knock-knock ko.
Hindi kayo na.
Cut. Ngayon na?
Ngayon na, oh.
Wala nang time eh.
<laughs>
Kasi, oo,
Sige ako na, susunod ko na.
Ay!
Oh!
oo, oo.
Sige! Knock, knock. Who's there?
No, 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 man.
Nor!
Ang ganda naman nun!
Oh! Knock, knock!
Who's there?
Pastel!
Pastel who?
Is there anything that I can do, babe? Just tell me where it hurts now, baby.
Ah, te.
Pwede mo ba kunin ang varsity ng music to?
Oh, pwede, pwede.
Oh, magaling kumante.
Mag magaling to, varsity ng music.
Magaling kumante. Uh, eto na. Ang ganda. Ah. Kailangan ko na ito eh. Baka di ko mahawakan eh. Uy, ang bigat. Kailangan ko sana ng tulong kaso yung mga teacher lang yun nandyan eh.
Ay, wag yun.
Oh, paro. Tinan mo.
Ano ba't yung mga teacher?
Oh, di ba? Pre, ang social na itsura.
Oh!
Palamigin lang natin ang konti ito. Tapos, uh, doon na tayo sa pangatlo natin, pre. Ito, medyo matagal ng konti ito. Ang ating level three, pare, ay uh, medyo komplikado, medyo mahirap, pero napakaganda sa hapagkainan nito, pare. Para siyang uh, parang galantina na pastel. Magsisimula ang ating recipe, pare, sa pagdedebone ng isang buong manok. Alam ko mahirap yung bagay na yan. Pero nagawa na natin yan sa channel yan. Hindi naman talaga siya masyado mahirap, pero time consuming siya. Pero naiintindihan ko na baka intimidating para sa inyo. Jerome, lagay mo nga dito yung lumang-luma nating video, pre. Boneless roasted chicken, kung saan nag-boneless ako ng uh, isang buong manok. Pero, sa totoo lang, sa Noche Buena marami kang lulutuin. Baka wala ka ng energy mag-boneless ng manok. Kaya kami, sinubukan namin sa aming suking palengke kung kaya ba nila mag-boneless ng manok. Ito ang dumating, pare. Buong manok siya na boneless, siguro to the best of their abilities na to. Kasi, pre, hindi rin naman talaga madali mag-boneless ng manok. So, ang ginawa nila dito, tinanggalan nila ng pakpak, tapos bukas yung likod. Yung akin, nung ginawa ko yun, talagang parang ano, parang medyas yan, pre. Parang medyas yan. Tu tubo yan, mapapasukan mo na loob. So, naisip ko, dapat din na namin gagamitin eh. Frozen na nga yan eh. Alam mo yun, tinabi na namin. Pero sabi ko, hindi, hindi labas mo, yan ang gamitin natin. Kasi, baka mamaya, eto rin ang available sa, sa kanila, di ba? Ibig sabihin ba, pag hindi yan yung available, di nyo na magagawa to. Hindi, gawa natin ang paraan, di ba? So ngayon, eto ang gagamitin natin, pero pagmumukhain pa rin natin siyang uh, parang galantina pa rin, pero hindi na talaga buong manok kasi putol na nga yung pakpak niya.
Pag tinaob natin, pre, kita natin ito medyo makapal yung breast. Gusto kong tabasan yan. Gusto kong tabasan yung bagay na yan kasi isasama natin sa palaman natin. Hindi naman importante na maganda yung pagkakahiwa nyo dito. Basta kailangan panipisin nyo lang yung pitcho para hindi masyadong makapal yung laman na walang timpla. Gets yung sinasabi ko. Sa roasted chicken, ganun eh, di ba? Siwain lang natin na medyo maliliit na ganyan. Yung, yung pang pastel na mismo. Tapos may dagdag pa yan, pre. Ito, yung mga tinabas natin sa breast. Ito, magdadagdag pa tayo dito ng boneless na hita, pare. Siwain lang din natin nung uh, parang kanina. Kung may nakita kayong cartilage sa galit dun sa hita, tanggalin nyo. Tulad nga na sinabi ko, kung ano yung laman ng pastel, yun din yung ipapalaman natin dito. So, meron tayo dito carrots, pare. Hiwain lang natin. Patatas, pare. For the end time. Kung gusto nyo po magbalat, magbalat po kayo. Pero ako, hindi po. Butter, pare. Sibuyas, pare. Bawang. Ang ating manok, ilagay na. Knorr chicken cubes, pare. Yung doble pack. Pag ako, ano, naging teacher, ito yung mga math problem ko. Ryan wants to cook chicken pastel and he needs four Knorr chicken cubes. Doble pack. Yan. Habang ginigisa natin yan, pre, meron ako dito, dilatang mushroom. Tulad ng kanina, hatiin lang natin sa gitna. Paminta. Tapos ilagay na natin itong mga kagulayan natin. Yan. Oh?
Oy, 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 oy.
Ah! Chorizo Bilbao. Lagay natin dyan. Okay na muna yan. Siguro pwede rin natin lagay ito. Oo, green peas. Yan. Dahan-dahan, lutuin nyo lang and palaman na tayo. Getting there, pare. Dagdagan lang natin ang timpla. Konti lang. Oh, patis. Bell pepper. Tapos, itlog ng pugo. Konti lang. Kasi, ang galantina, pre, may ano yan eh, may itlog talaga yan sa hard-boiled egg na normal na itlog. Ito, pugo na lang ang ilagay natin. Wala siya masyadong sabaw, pero lalagyan pa rin natin ng cornstarch water mixture. Ilagay natin sa tray. Yan. Kailangan natin itong palamigin ng kaunti para para mapalaman natin, di ba? So, nilagay ko talaga sa tray kasi pag dito mo yan nilagay, ang tagal niyan, pre. Mm. So, dito, around mga five minutes lang yan. So, sige, maglalaro muna ako. So, magpapalaman na tayo, pare. Ito ang ating manok. Lagyan lang natin ng asin. Medyo hinay lang kasi yung ano natin, templado na naman yan. Paminta. Kiskisin lang natin. Sipahin sa pantalon, wag. Palaman natin. Lagay natin dyan. Make sure na lahat meron. May pugo, manok, may chorizo, lahat. Ngayon, pag sumobra, natin ha, actually ayos lang yan sumobre. Wala namang problema kasi bukas na naman yan likod, pre. Kumbaga, itatali na lang natin yan para sintro na lang yan, di ba? Sintro maraming butas, di ba? Tapos, kukuha tayo nito, butcher's twine, o kung tawagin sa Tagalog ay pantali ng longganisa, pare. Makakabili kayo sa palengke nito. Pag uh, wala kayo mabili sa palengke, bili kayo dun sa Binibila nyo ng longganisa. Makisuyo lang kayo, hingi lang kayo ng mga dalawang dipa. Bila ko longganisa, lagyan mo, dalawang dipang tali kung okay lang. Papayag yan, pre. May tuhod ang manok, di ba? May tuhod ang manok. Diyan natin ia-anchor yung tali natin. Yan. Komplikado tong bagay na to eh. Padaliin natin.
Ah, sige.
Ang kailangan lang naman, eh matalian niyang mga yan. Pinakamadali, pinakasimple. Literal na iikutin lang natin. Oo. Para lang ipakita natin na hindi naman kailangan maganda yung tali.
Tama.
Kasi kailangan lang functional siya.
Tama.
Dito, nakita nyo to, may, may bukas dyan, di ba? Hahatakin nyo ngayon yan ng konti para sumara. Tatali nyo lang pa ganyan. Importante lang naman yung function ng tali, and that is to keep the shape of the chicken. Kung napapangitan kayo dyan, wala namang problema dyan kasi isi-serve naman natin yan ng slices. Parchment paper, para lang ma-ensure natin na hindi didikit ang manok. Yan, oh. Ngayon, para lang mas maganda yung kulay, optional na lang to, pero pwede natin lagyan ng chicken oil.
Oil of your choice.
Ha? Oil of your choice, okay.
Oil of your choice.
Kala ko, kakanaka na naman eh.
Hindi, sir.
So, salang na natin to, pre. Meron tayong preheated oven dito, ta one hundred eighty degrees Celsius. Sasara ba? Yes, sumara naman siya. So, check-check na lang natin. Luto na naman yung, yung loob niyan. Pero kailangan pa rin natin siyang maluto ng one hundred fifty-five Fahrenheit hanggang gitna. Kasi nak nakatasan ng manok yan eh, di ba? Nakatasan. So, salang na lang natin yan dyan. And ayun, mamaya na tayo gumawa ng sauce, pare. Sorry, nagbago isip ko. Gagawin na pa rin natin yung sauce ngayon. Ganun talaga ako, paiba-iba talaga eh. Butter na tinutunaw. Lagay tayo ng konting sibuyas. Konti lang, kasi sauce lang naman yan. Konting bawang. Ang ginagawa natin dito ay, actually, kahit anong cream sauce na gusto niyo eh. Ginagawa ko lang dito, garlic cream butter sauce. Parang ganun. May konting herbs mamaya. So, kahit anong dairy-based na sauce kayo na bahala dyan. Tapos, meron kami dito all-purpose cream na hindi namin uh, nainit kasi lulutuin naman dito, di ba? So, matigas siya, pre. Lagay natin dyan. Hinaan niyo yung apoy, unti-unti matutunaw yan. Kung mag-separate yung cream tsaka butter, mm. walang problema sa bagay na yon, pre. Lagyan natin ng konti paminta. Tapos titimplahan natin yan gamit ang Knorr Chicken Cubes Doble Pack, pare. Pero, isa lang muna gagamitin ko. Paano pag walo?
Ang kailangan mo o walong doble pack ang bibilin mo?
Yan ang gusto ko sa'yo, nagka-clarify ka.
Hindi, siyempre, kailangan.
Naalala ko yung Miss Universe dati, nung nagtanong ilang isla sa Pilipinas, tapos ang sagot niya sa nagtanong sa kanya, high tide or low tide?
Ah. Charlie.
How many islands are in the Philippines?
High tide or low tide?
Paano kung kailangan ko ay fifty-two?
Na ano, na doble pack o na pieces?
Na single piece, magkano yun?
Na single piece.
Magkano gagastusin ko?
twenty-six. twenty-six yon times ten. two hundred sixty.
Okay na yan, pre. So mamaya, initin na lang natin yung sauce natin. And basically, titikman na natin yan, di ba? Par. Mmm! Napakabangaw, naaamoy nyo na ah. Pero ayan na siya. Pare, pinakamaganda talaga to, palalamigin nyo muna ng konti para mag-settle yung juices, hindi kumatas, tsaka para mag-solidify ng konti yung palaman natin, di ba? So, mamaya natin hiwain yan. So, malamig na siya, pre, at feeling ko maihiwa na natin na maayos. Pero bago yan, tatanggalin muna natin lahat ng tali. Yan. Dahan-dahan lang. Yan. Oy!
Oy! Who's there?
Who's there?
Nor. Nor who?
Norho.
No! <laughs> My skin!
Ah, crawling!
Okay.
This wood they will not. Okay na.
Okay na, okay na, okay na. No ring in my skin. Okay. You know, tira mo, pre, may pastil sa loob yaan. Na-excite ako dito, pre. Oh, we gonna pastel like, like it's the end of the world. We gonna pastel like. Oh, ito na, pre. Diba? Ang ganda. Ang ganda, di ba? Very festive. Bagay na bagay sa pastel in the end of the world, pare. Nag-ketchup lang ako dito ng kinchay, pre, para added ano lang, uh, doon sa sauce natin. Added flavor ba? Pre, okay na to. Medyo uminit na ng konti. Yan lahat yun, pare. Aw. Oh.
Uy!
Yan ang ating level, try. Pare, pag nakita mo talaga to, buong buo talaga Pasko. Kahit makita mo si Ian sa hapagkainan niya, buong buo pa rin yung Pasko, Pasko mo. Basta may ganto, pare. At eto na nga ang ating chicken pastel. Three ways, level up, one, two, three, na mas pinasarap gamit ang Knorr Chicken Cubes. Doble pack, hindi ko kailangan yung math teacher dito para sabihin na kung kailangan mo ng fifty piraso, ang kailangan mo lang ay two hundred fifty pesos, pare. two hundred fifty pesos, tama di ba, sir? Tama, tama di ba? Kaya murang-mura at talagang meeting-meeting ang inyong mga putahe. So ano bang kailangan natin gawin? Tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, so muna. Konti lang.
Get on my level. Walk that walk and I talk that talk. Get on my level. Staring and stop cause I flaunt what I want. Yeah, I'm a rebel. I'ma do what I do, try to keep up. Ain't no one better. So get on my level. Make those moves. Make those moves. I'm feeling it, no stopping it. I can't lose. When I'm dealing it, I'm dropping it. I'm the realest, no doubt in it. I'm about the biz, best count on it. Under the pressure, winning and pleasure, we go together.
Knock, knock.
Oy! Who's there?
Nor.
Nor who?
Four, tres, two, I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. Ayun, oh, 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 okay na, okay na. Pero di ba tayo tapos dyan? Knock, knock! Pastel!
Pastel!
Ah, pastel, pastel! Ah, pastel, pastel! Ah, pastel, pastel! Ah, ah, don't you know me like I want you? No. Kayo lang eh. Kayo lang eh. Sabi nga sa kanta, only you. Take man na natin yan, pare. Oh, pa, pa, pasuyo nga ng kanin, Am Amadeus. Half rice lang siya, nag-diet ako eh. Etong pastel na to ay ulam naman talaga. Wala naman siyang, wala naman siyang ibang ano, 'di ba? So, kanin talaga dapat. Oho, oho. The perfect bite. Puting-puti lahat, 'di ba? Ah, pastel, pastel. Ah, pastel, pastel. Pare, pastel.
Oh.
Masarap. Creamy. Meaty, malinamnam. Siyempre, dahil ginamitan natin yan ng Knorr Chicken Cubes, doble pack, pare, na kung kailangan mo ng twenty peraso, gagastos ka ng forty pesos, tama ba?
Mali, twenty piraso eh.
Yung T L A teacher magaling magluto, oo.
Teli ah.
Nililigawan ko kasi yung ano eh, yung nanay ng estudyante ko si Anye.
Yung.
Ganda nung nanay nun.
Ah. Mm, mm.
Nakita mo talaga. Hmm, ano? Sir, parang di ka sanay kumakain ng masarap ah. Di ba masarap magluto nanay mo?
So, may rice ako tuwing tanghali.
<laughs> Dito tayo susunod. Kasi ang ginawa naman natin dito, aside sa nilagyan natin ng tinapay sa taas, presentation-wise, ang ganda niyan. Eh, pre, yung mga creamy na bagay na yan, masarap yan sa tinapay eh. Lalo na, nilagyan natin ng keso, di ba? Dami ng keso, pre. Kala ko nga kanina, pichi-pichi niluluto ko eh. Kuha tayo. Oo. Oo.
Uy!
Pre, pag eto natikman mo talaga, buong buo ang Pasko mo dito.
Oo naman.
Hmm. Parte na mo naman yan, no? Napaka-sosyal, di ba? Pero yun din yan. The perfect bite. Kung paano mo pinapresent ang isang pagkain, kung paano mo ito serve, nag-iiba rin yung experience niya. Naniniwala ako dyan. Yung nilagay natin keso, hindi naman nakakagulat na it goes very well dun sa pastel natin. Dairy-based naman yung sarsa nun eh, di ba? Tapos, keso, tinapay. Ano ang hindi gagana dyan? Hindi lang gagana yan kapag nalaglag sa sahig yan, pare. Pero hanggat nasa lamesa yan at pinagsasaluhan nyo, buong buo ang Pasko nyo, pare.
Tama.
Halika nga dito, makuda ka masyado eh. Ba't nakabag ka na? Uwi ka na ba?
Ay, hindi pa sir kasi ano po ako eh. Uh, marami akong laging dalang, nakaready ako lagi.
Bartesi ka ba?
Mmm!
Ano?
Gaya nga ng tinapay, tsaka manok, bagay na bagay nga. Malinamnam yung manok.
Alam mo kung bakit?
Bakit po sir?
Alam mo kung bakit?
Hindi po sir.
Kasi ginamitan ko yan ng Knorr Chicken Cubes Doble Pack. Paano kung kailangan ko ng twenty-eight pieces? Magkano ang gagastusin ko?
Siguro gano'n sir, kung pag kailangan mo nun, tanong sa tindera sir, kasi estudyante po ako eh.
<laughs> Tama nga naman siya. Hindi, tsaka ito ah, yung ganyan, pre, ang yabang sa hapag niyan.
Hmm.
It is very boastful in your table, pare.
Tama.
Doon tayo sa ating level three, pare. Chicken galantina pastel. Ang hirap ng tawagin ng pangalan eh. Hindi mo na maintindihan eh. You cannot comprehend it anymore because it is such an anomalous dish.
Wow!
Ayan, dalawang piraso. Boom! Kuha tayo ng konti pang sauce. Yan. The idea here is for it to still taste like chicken pastel, but just served in a different manner. You can see the command of my English language. It is amazing. Kuha tayo niyan. Breast, tapos yung feeling natin. Tingnan mo. The perfect bite.
Oh. Ay, sir! Sir, sir, hindi pa tayo tapos, sir! Hindi pa tapos, sir. Hindi pa.
Di pa ba?
Hindi pa po, sir. Remedial ka pa, sir. <laughs> Ay, sorry!
Tikman mo.
Gawa mo ta?
Gawa ko yan.
Mm.
Diba? Diba? Ano munang masasabi mo bago ako magsalita dito? Kasi baka masapa kita eh.
Anong oras next period?
four twenty.
four twenty. Parang pinag-combine yung ano, roasted chicken tsaka pastel.
Yun mismo. Kasi yung balat ng manok natin, nakita mo naman kanina, ang ganda. Roasted na roasted chicken yung lasa. And yung amoy niya kanina habang niluluto, eh may pastel nga siya sa loob, di ba? So yung tulad nga sinabi ko kanina, yung amoy parang may nag-roast ng manok, siya may nagluto ng ulam. Ganun yung amoy niya. Tapos, nung nalagyan ng sauce, pare, dun siya naging pastel. Marami na akong natikman roasted chicken na meron dairy-based na sauce, hindi sila naglalasang pastel.
Tama.
Pero eto ay lasang pastel. Pero pare, sa gantong manner ng pagsaserve, buong buo talaga Pasko nyo dyan. Pre, kahit yung uh, ano mo, tito mo, siguro fifteen, fifteen Christmases nang hindi nag-aabot sa'yo.
No. Yan.
O, magkakabati kayo niyan, pare. Kasi talagang, sabi sa'yo, pre, lalabas lahat ng utang sa'yo niyan. Magbabayad bigla. Kasi ganun kasarap yan, pare. Lahat ng sugat pinaghihilom yan. Lahat ng galit pinagbabati niyan. Lahat ng masama pinapabuti niyan, pare. Kaya lutuin niyo to sa Pasko nyo. Kaya mga inaanak, itry nyo na to niluto natin na chicken pastel. Three ways. Level one, two, three. Kahit anong skill level mo sa kusina, pare, magagawa mo yan. Dalhin nyo yan sa potluck nyo, dalhin nyo sa christmas party, dalhin nyo sa, saan pa ba pwedeng dalhin yan, pre?
Pamamanhikan.
Pamamanhikan, family gathering, doon sa boss mong bad trip ka, reunion, lahat. Dalhin mo lahat, pare, kasi tulad sa ko, lahat ng masasama, pinapabuti niyan, pare. Lalo na kung gagamitan nyo ng Knorr Chicken Cubes, doble pack, pare. Huling tanong, kung kailangan ko ng two hundred pieces ng Knorr Chicken Cubes, magkano yun?
two thousand.
two hundred pieces lang ng Knorr Chicken Cubes.
O, di one hundred, one thousand.
one thousand, ang dami nun. Para buong buo ang Pasko nyo, pare, hindi nyo naman kailangan lutuin lahat yan. Kahit isa lang dyan, pare. Pwede to, na magiging ganto, na magiging ganyan. Actually, progression yan eh.
Ay, oo nga.
Di ba? Pag to natira, gawin mong ganto. Tapos pag natira pa rin, gawin mong ganyan. Di ba? Hanggang, hanggang Three Kings, kaya ang kakainin nyo, di ba? Masarap naman talaga, di ba? Talagang buong buo ang Pasko nyo, pare. Kapag nag-serve kayo ng kahit alin man dyan, o lahat dyan. Siyempre, lalo na kung gagamitan nyo na again, Knorr Chicken Cubes Doble Pack. Meron din silang pork, pare. Huwag mong itututok sa akin yan. Sabi ko na eh, sabi ko na eh, sabi ko na eh.
Wala pa, sir.
Pero sige, kasi tulad nga na sinabi ko, lahat ng galit pinagbabati nito, kaya bati na tayo yan. Salamat sa panood, mga inaanak. Kung gusto nyo bang makanood ng mga ganitong videos, ayan, click nyo lang dyan. I love you all and Merry Christmas sa inyong lahat. Merry Christmas, Merry Christmas.
We gonna pass the like. Like.
Pastel like, like it's the end of the world. We're gonna pastel like, like it's the capital. And you're a chatter, at long,